Yan, hello, mapagpalang umaga po sa atin lahat. Yan. Ang weather forecast for today. Yan. Yan ang hinihintay nilang ulan, pero grabing ulan naman po ang nangyari ngayon na may kasamang hangin. Ayan guys. Ako'y namalengke at ang aking payong ay bumabaliktad. Ayan, biglang bumubugso guys ang hangin. Yan, ang aming garden guys ay talaga namang medyo nasalanta. <laughs> Nasalanta daw. Ayan, kita nyo guys. So, ayan, papalapit na ako sa aming garden. Ayan, okay, mamaya-maya ay aking tatrabahuin. Ako'y namalengke lamang. Ayan guys. Uh, isi-safe namin yung mga kailangang ibaba dahil baka mas lumakas pa yung hangin at maraming madadamage na mga paso. Ayan, ayan na lang yan. Uh, lambing na lang din sa aming boss. Kahit kami walang pasok, gagawa namin ng paraan kasi mas matindi po yung mawawala. Ayan guys, oh. Kita nyo, basag. At babae yung nandito at ako yung ano, yung mga nandito. Ako ang dapat naggumawa. <laughs> Yan, ako yung ma-, ma-, mapagalitan kami. Ayan, oh, tumutulo na siya. May mga wire yan sa ilalim. Yung aming C C T V ay basag na bag, bumagsak na. Yan. Kita nyo guys, oh. Kaya lang ako'y kagigising lang. Kailangan ko munang asikasuhin ang aking sarili. Ako muna ay namalengke. Para naman sa aking sariling kapakanan. <laughs> Yan. Yan, ayusin mo muna. Uh, mag-gayak-gayak muna ako sa aking sarili bago ang ano, lahat. Ayun, oh, basag-basag na guys yung ano, uh, yung mga halaman. Ayun oh, nagbuwalan na. Baka kasi makadamage pa ng mga paso, mas matindi pa ang mangyari. Ako'y magluluto muna. Kahit noodles lang. At hindi natin masabit, lumalakas pa ng husto ang hangin. Ayun, basag-basag na guys yung ano. Eh, may tao naman dito, kaya lang ngayon merong food cart. Merong event sila. So, ayun guys. Ito lang muna ang aking kwento. At mm, ako'y gagayak muna ng aking pagkain. Ayan, thank you. Ayan. Kaya ganyan ang aking screen ay nakapayong ako at may hawak akong pinamili. So ayun guys, bye bye po. See you next reels and next video.